Tama na! Yan ang mensahe ni Senador Risa Hontiveros sa China matapos banggain ng China Coast Guard ang resupply vessels ng Pilipinas na patungong Ayungin Shoal kahapon. Ayon kay Hontiveros, walang karapatan ng China na itaboy ang mga Pilipinong nagdadala lang ng supply sa B R P Sierra Madre. Dapat daw managot ang China na nawagan siya ng tulong sa ibang bansa na ipaglaban ang rule of law para magkaroon ng tunay na kapayapaan sa rehiyon. Ayon kay Senate Defense Committee Chairman Jinggoy Estrada, walang respeto ang China sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Dahil dito nakikita ni Senador Grace Poe ang posible pang pagtindi ng tensyon sa West Philippine Sea. Siniguro naman ni Senate President Migz Zubiri ang dagdag na pondo para sa Coast Guard at A F P.
Ocean Resources and Security, Doctor Stuart King.
Isang araw matapos ang insidente, saktong may pagdinig ang Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela, mapalalakas ng panukalang Philippine Maritime Zones Act ang ating jurisdiction sa ating mga karagatan. Sabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, nire-reflect lang naman ito ang nakasaad na sa United Nations Convention on the Law of the Sea kung alin ba ang sakop ng maritime zones ng Pilipinas. Ang problema,
But uh, obviously, there are some states who would choose not to respect uh, the provisions of the international law, particularly the UNCLOS. So I don't want to be uh, that pessimistic.
sa ilalim ng panukalang batas, meron dapat reciprocity at mutual respect ang mga bansang daraan sa karagatan ng Pilipinas. Pero nababahala ang isang eksperto na pwede itong abusuhin ng China.
One is that they will, for example, invoke the right of archipelagic sea lanes passage through archipelagic waters when they pass through Philippine waters. But as soon as we try to pass through waters that they claim to be theirs, they will say that, no, um, uh, you cannot pass through these waters.
Nakasaad din sa bill na pwedeng tanggalan ng karapatang dumaan sa mga karagatan ng Pilipinas ang bansang lumalabag sa UNCLOS. Sabi ni D O J Senior State Counsel Fretti Ganchoon, dahil wala namang world police, pwedeng magpatupad ng countermeasures ang Pilipinas na proportionate sa aksyon ng ibang bansa, liban nga lang sa use of force.
We all know who this state is, acting inconsistently with UNCLOS. We all know who this state is.
Lusot na sa committee level ng Senado ang panukalang batas. Priority measure ito at pasado na sa Kamara. Eimor Santos, C N N Philippines.